Sa palaran. Yeah.
West Coast Productions. Productions.
Handa na ba kayo, mga putang ina? Hindi ko pa ito tinutodo pero ba't panis ka? Sapul ka sa akin kahit na di ko inasinta. Hindi mo na ako aabutan kahit magtsakol ka. Sasabihin mo impyerno sa aking mga kamay. Bawat kalabit ko ng gatilyo, walang iniwanang sablay. Lahat patay! Iiwanan ko ng bangkay dahil wala na preno-preno pag ako na umay. Aking galing ko di manakaw kahit magbatak ka. Nakaplano ang lahat kahit na magbalak ka. Walang silbi ang mga banat, eh paano supot ka? Malayo pa ang iyong pagitan dahil yabading ka. Ako magsisilbing bangungot mo, wala kang bagsik. Isa ka lang tamod na palagi ko pinapatalsik. Laging siksik ang mga para maganda ka na bro. Para ang similya na pinutok mo dyan sa nanay mo.
Oo.
Part two, ano na, andyan pa rin kayo. Pakunyaring hindi nakikinig ang mga gago. Dali nyo dito nanay nyo at pagkaantutin ko. Pasasabugin ko ang buki ng malaman nyo. Ngayon ditong hindi mahusay, bakit ka nalaos? Mga kamote ng taon na hindi sa akin tatagos. Talento ko, hirap gawin, tawagin mo kombos. Paraan dumila ng tunay ng lolang na menopause. Di ko na kailangan ng patunay para malaman mo. Sakit pa lang tapos ka na, wala pang kain to.
Pasmado! Pasmado!
Tawagin mo man sa katerba, ano ang laban nyo? Kung di nyo kayang pantayan ang kapugian ko. Simple lang ako bumanat pero laging may bigat.
Ah, pare!
Di katulad yung supot na di makatikim ng bilat. Hindi ka man sang-ayon, eh bakit papalag ka? Kasi mukha ka lang bayag pero bayag wala ka. Haha! Yeah, yeah, next tayo.
Hayop!
Alay sa musika. Ito pagmamahal sa kultura to.
Visit!
Next, next, next.
Hayop ka! Sabi pagmamahal sa kultura kanta ba tapos mag-distract? Gago! <laughs> Baliw ka po.
Yeah, yeah, ito.
Hayop to si Jericho.
Topic tayo, topic. Awitin kong ito ay alay ko sa musika, mensahe ko hanggat ipabatid kung anong halaga ng pinasok at nagdulot sa akin ng kakaiba. Dahil ano pang ako ay manatili na makata.
Awitin kong ito ay alay ko sa musika, mensahe ko hanggang ipabatid kung anong halaga ng pinasok ko't nagdulot sa akin ng kakaiba. Dahil lang upang ako ay manatili.
Na makata.
Sa pinasok kong larangan, ako'y naging bahagi dahilan upang iparanas talento na tatangi na gisan na lang palagi sa matagal na panahon. Musika na tinuturing ko ng inspirasyon. Sa una may naging tensyon, di ko alam anong misyon. Napulot kong mga leksyon, talagang nakakamisyon. Marami mang hindi saludo sa talento kong niluto. Taas noo pa rin nakaharap sa inyo, di nagtaas ng bangko, bagkus ay aking inunawa ang kanilang pinapakita na itutong tawa. Hangad ko lang naman ipamalas aking galing at magsilbing huwaran sa lahat ng bagong darating. Hindi hindi ako magsasawa. Mikropono nilapatan dahil ito ang aking musika. Ito'y aking larangan sa lahat ng kasabayan na
Hanggang ngayon nandyan ko ba't meron ako pa rin kasi kayo ang dahilan.
Itong awitin kong ito ay alay ko sa musika, mensahe ko ang ating pabatid kung anong halaga na pinasok at nagdulot sa akin ng kakaiba, dahil ano pang ako ay manatili na makata.
Awitin kong ito ay alay ko sa musika, mensahe kong hangad ipapatid kung anong halaga na pinasok at nagdulot sa akin ng kakaiba, dahil ano pang ako ay manatili na makata.
Minsan nangarap humarap sa napakaraming tao upang ibuhos ng gusto bawat likang tula ko. Ilang beses nadapa, ilang beses nangapa, ilang beses ang kaba sa dibdib ay nadama. Minsan binalak ko mata sa dami ng malalakas, ngunit ang pagtingin ko sa sarili ko ay mataas. Kaya kahit matalo o manalo ay papalad hanggang sa bawat kompetisyon. Nagsilbi kong saan respeto sa lahat ng mga nauna sa ating larangan at nagbago salta. Napakalaking karangalan, iba't iba man ang hangarin, isa lang ang punta. Na kung saan ako sa musika, alam ko dun ka. Hindi kailangan na magunahan bagkus magtulungan dahil kahit huli ka, makakarating ka din naman. Huwag ka lang mawawala ng pag-asa, baka ikaw na ang sumunod na makatamasa.
Itong awitin kong ito ay alay ko sa musika, mensahe ko
Palakpakan naman tayo dyan.
Halaga na pinasok at nagdulot sa akin ng kakaiba.
Dahil ano pang ako ay manatili na makata.
Awitin kong ito ay alay ko sa musika,
Mensahe ko hangad ipabatid kung anong halaga na pinasok at nagdulot sa akin ng kakaiba.
Dahil ano ako ay manatili na makata.
Last verse. Iyong bubuo ng bawat letra dapat meron tira upang mapansin nila mga likha mo. Pambihira, masabihan, mabangis ay parang isang karangalan para sa amin na makata na nakikipagtagisan. Para sa mga walang alam, ang pagiging makata ay isang kahibangan at isang gawain bata. Ngunit di nila alam ito ay may kabuluhan. Kapag ikaw ay nag-isip, dapat meron kahulugan. Kung paano tagpi-tagpi ang bawat linya nilikha ay dapat pulido rin ang pagbigkas sa kanila. Hindi malabong mautal hingalin o mawala ka. Ngunit kapag kapa mo na iyo na tong dala, musika ang aking hilig at aking iniingatan. Ito rin para sa akin na nagsisilbing libangan sa oras ng kasiyahan, kalungkot ang musika ang kaakibat at kailanman hindi mawawala.
Awitin kong ito ay alay
Ko sa musika, mensahe ko hanggang di papatid kung anong halaga na pinasok at nagdulot sa akin ng kakaiba. Dahil ano bang ako ay manatili na makata.
Awitin kong ito ay alay
Yo, maraming maraming salamat po. Happy Fiesta!
Anong halaga pinasok at nagdulot sa akin ng kakaiba.
Thank you na. Ano, Thank you po, thank you.